Ayan, so mga kabro, oh, uh, nandito po nakikita po natin yung stabilizer namin. So pag inaganyan namin mga kabro, kusa siyang susunod, oh. Ayan, oh. So sumunod siya sa amin. Yan po yung gamit namin mga stabilizer mga bro. So kung gusto niyo mag-order mga kabro, mura lang to mga kabro. Hmm. Yan, kusa siyang susunod mga kabro. Tagal malubat yan, two days and three days yan mga gamit, depende sa paggamit. So yun po, nandito po kami ngayon sa gubat dahil uh, maganda nga yung ano ngayon, araw, no. So yun, no. So nakikita nyo yung gamit yan mga bro. Wow, connect sa Bluetooth yan. So ang liwanag yan mga bro. Ayan, oh. Kitang kita yan. Hmm. Oh, so <laughs> kusa siyang sumunod, oh. Hi Min, hi Min. Uh, hi daw. Oh, oh di ba? Oh, di ba? So yan ang kagandahan mga kabro dahil uh, kung ikaw lang mag-isa mga kabro, eh, kaya wala kang cameraman, eh ilapag mo lang siya diyan. Oh. Kasi kung saan ka, kusa siyang susunod. So yan lang mga bro. Kung gusto niyo mag-order, comment lang.